Paldo-paldo na naman tayo nito, mga ner. Ha?
Talaga?
Ha?
Marami ka bang OT?
Ako pa! Malakas ako kay Foreman eh. Lagi kaya kami may OT ng alas 10 ng gabi. Kapag di siya pumayag sa akin, bugbog ang aabutin niya.
Huwag pare, hindi magandang gawain yun.
Baka lasing ka lang kaya ganyan ka magsalita. Si Dennis kasi, binigyan niya ako ng nganga eh. Nakakalasing pala yun. Nauto ka rin pala ni Dennis. Sana huwag ka magaya sa akin.
Ha?
Ha? Di pwede to. Malaki ang sasahurin ni Alfred ngayong Sabado. Kuya ko na yon. Napatuloy pa to. Hindi namin makukuha lahat ng mga kinurakot naming budget.
May problema ba, timekeeper?
Ha?
Palitin na lang natin lahat ng sasahurin niya ngayong Sabado. Burahin na lang natin lahat ng OT niya. Tapos sabihin mo hindi double pay yung holiday natin. Sabihin mo na rin walang libre sa kumpanya.
I-check ko yan.
Ano daw?
Tingnan mo yung payslip mo, Alfred. Oh, akin ba to? Nilakihan ko talaga ang payslip mo. Umabot ng 4-8 lahat ng kaltasan mo. Dinamay ko na rin pati yung cobra. Ano? Pati cobra? Masyado ka kasi nagpapadala sa commercial ni Coco Martin. Good luck sa UTI mo. Imposible to. Ano tong nakasulat na hidden charges may apply? Ha? Kinaltas niya yung uniforme ko, pati yung helmet, pati yung safety shoes. Kala ko libre yung barracks. Ah, sir! Sabi mo libre lahat ah! Sandali lang, SpongeBob! Ha? Sobra yung ngipin mo! Kakaltasan ko na lang! Gamit nito! Alfred! Naalala mo ba ba ang nangyari kay Foreman Jeremiah? Malaki ang ginastos niya sa ospital. Kakayanin ba yun ang sahod mo? Si Foreman nga pala! Muntik na ako sa anjab mo ah. Subukan mo gawin sa Mindanao yan at hindi lang yan ang aabutin mo. Bakit? Inisip mo si Foreman? Tara, suntukan tayo! Gusto mo sting like a bee? Walang gamitan ng SOYam ah!
Alfred! Balita ko nagpang-abot kayo ng timekeeper ah.
Tama ka, totoo nga yun.
Diba sabi ko di nga magandang gawain yun? Para ka namang walang natutunan sa kumpleto niya.
Magkamukha na kayo ni Eugene.
Si Eugene ang gumaya sa akin.
Nye, ngayon ko lang napansin na magkamukha pala kami ni Taba. Pakilamero. <laughs>